Welcome to my vlog. Ang nagluto, alam mo kung sino? Si Aisa! <laughs> Maghapon siya nagluto. Ayan. Ayan guys, yung niluto niya. Ano nga yan?
Meron pa siyang pahabol.
Carrot cake.
May pahabol pa ko sobrang cheesy.
Tapos meron pang, ano yung isa?
Sobrang cheesy niya, mahulog na siya.
Anong pangalan niya, be?
Uh, manais. Meat manais.
Uh,
Meat the manais.
meat manais daw. Tsaka isa.
Basta manais. Basta yun yung manais.
Satar. Tapos zatar. Tapos ano yung isa?
Uy.
Patayat? Ano yun?
Katayo.
Ano nga ito?
Gatay.
Gatayo?
At ito, sobrang cheesy na chata.
Wow, cheesy salad pang kape.
Siririn!
Ayan. So, ang dami niluto ni Inday Aisa for today.
Pwede na tayo magkape.
Napagod sa kakamamasad ng tinapay.
Siyempre, yun yung napagod.
So, ang bisita namin si
Yung machine.
Sige, ala, nakalimutan pa niya yung pangalan ko eh.
Mimi. <laughs>
Nakalimutan pa niyang isip.
Nagalit siya, nakalimutan ko yung pangalan niya.
Oo, pwede na magkape.
<laughs> Nagkakape na siya. Kumuha ka na at magkape ka na. So guys, ayan yung mga mga niluto ng for today ni Inday Aisa.
Today's video.
For today. Today and today until tomorrow.
Hmm.
And then next tomorrow, may gagawin na naman daw siya kasi Ramadan for today. Ay, one month Ramadan. So one month din siya magluluto. So araw-araw siya magaganyan <laughs> guys. Sinisipag siya maggagawa ng ganito. Masarap siguro ito, malambot.
Masarap yun guys sa kape. Dapat black coffee lang.
Kaso napuplotin ako kakain ng tinapay. So ayan na guys, ang sarap-sarap ng luto. Itong gusto kong tikman.
Oh, coffee.
Pang ano, pang magas.
Hilahin mo na. Ay, hilahin naman.
So, kain na kayo na. Bumalik na naman sila. Hmm. So, pwede na tayong kumain. Ang sarap-sarap niyan. Ayan.
Kailangan or this,
So, yummy, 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 yummy. Thank you guys for watching. Salamat sa food na nagluto. Kakain na daw kami. Bye.
Yung pero pwede na umorder ba? Umorder ba?
Mama said you can get snacks.
So guys, ayan ang satar with cheese.
Kahit pizza pwede na.
So magmerienda ka na. Mimi, magmerienda ka na.
Kaya pa nga kumain.
Ito pa hindi ko natikman. Gusto kong tikman. Ano to? Sabi mo?
Jack, gatay. Lagyan mo ng honey.
Jack Batay.
Ito tayo?
Gatay.
Ito, titikman ko to. So, yun lang guys. Thank you.
Sa mga nagluto dito, magtitikim-tikim ako ng kakainin dito. Si Aisa Bosan. So guys, don't forget to subscribe Aisa Bosan. <laughs> Sa Reels niya guys, meron din siyang Reels.
Nagpa-practice ako ulit.
Nagpa-practice siya. Oh, may doorbell na yung bahay namin. Bye! Thank you!